Tumaas din ang bilang ng mga naa-admit sa mga pribadong ospital dahil sa mga tinamaan ng flu-like symptoms. Sa panayam ng DZRH kay Dr. Rene De Grano, presidente ng Private Health Association of the Philippines o PHAPI, may mga pasyente na naa-admit, ang iba naman ay pinapayagang umuwi. Ngunit sabi ni De Grano, kailangan munang itest ang mga ito dahil pareho ang sintomas ng dengue at typhoid. Sa usapin naman ng COVID-19, sinabi ni De Grano na halos wala silang natatanggap na ulat sa mga nadali nito. Karamihan anya sa mga nagpapatingin ngayon sa mga ospital ay may mga trangkaso, gawa ng ilang araw na pag-uulan at pagpapalit ng panahon mula sa init patungo sa lamig.
Ang report po sa amin ay tumaas din ang kanilang mga census. Ano po yung admissions po ng mga pasyente, usually may mga flu-like symptoms.
Admission. Flu-like.
At flu-like. Para po may sipon, lagnat, trangkaso, gano'n.
Trangkaso. Mhm.
But then, of course, yung iba talaga nagpapa-admit kasi posible kasing pareho ang simptomas ng typhoid, ng dengue.
Mhm.
Kaya kailangan na bago sila pauwiin, sinisiguro natin na itong mga ito ay pwedeng sa bahay.
Mhm.
Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.